Bata! Parang awa nyo na, tulungan nyo na ako. Tulungan nyo ako.
Usap tayo, Kumander Dax. Ang laki ng kasalanan mo sa akin.
Bakit?
Oh, Brad, dito Brad.
Yan mga tol. Aray ko. Putik til. Eh, Dangos. <laughs> Dangos. <laughs> Yan. Yan mga tol, first time po ulit namin magkasama ni Dangos 20. Yan.
Dan.
Yan, matagal-tagal din kami hindi nagkasama, no.
Ito.
Anong gagawin natin, Tanggos?
So, 10 tayo.
Saka si Sampo.
Ang kampo ni Commander Los, andun. No? Yung unahan. So, malapit na tayo. Ang gawin natin, hatiin natin yung grupo. So, 10 tayo, 5-5. So, dito kami, banda. Doon kayo banda. Ha? Yung lima doon. Kasi ang
Oh, sige Brad.
Sige, Kuya Idol.
pagitan nito, yung kanal, malaking kanal. No? Dito kami sa kabila, dito yung lima. Ha?
Oh, sige, sige, sige.
Yun na lang.
Sino-sino mga kasama namin, Kuya Idol?
Depende kung sino sasama sa, ano, ikaw na mag-lead sa grupo mo.
Oh, yung sasama sa akin, yung mga ano.
No? Oh, kung sino yung sasama sa'yo, doon.
Okay.
Sige.
Dito tayo sa kabila, Brad.
Tara.
Dito tayo
Kasi mga kabantol.
Sige.
sa kabila, Brad. Oh, kung sino nang sasama, dito na tayo.
Sige, sige.
Dito ka.
Doon ka, ano.
Okay.
Sige, sige, hiwalay.
Sige.
Oh, sige, tol.
Ingat Kuya Idol.
Sige, tol.
Ingat.
Sige, sige, ingat, ingat, ingat.
Ingat, ingat, ingat kayo.
Ingat
Ingat, tol.
Ingat, ingat.
kayo lahat, ingat.
Oh.
Kayo rin. Ingat.
Oh, ingat.
Ingat kayo, ingat.
Ingat ha, ingat.
Kuya George.
Sige.
Ingat, tol, ah.
Kuya Idol.
Ingat.
Uy, tol.
Ay, kalimtin na nga to ang kay.
Ingat ka din, tol.
Kuya, kita ng signal na to, Kuya Idol.
Oh, sige, sige.
Sige, sige, sige.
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 Sige,
Yeah, ingat mga tol.
Ingat kayo, ingat kayo.
dere mo, dere mo. Oh.
Ingat kayo ha. Oh, yan mga tol.
Ayan, sus. First time natin magkasama ni Bata, mga tol. Yan. Sus, nakita ko na yun sa malapitan talaga. Sobrang tisoy kayo, tisoy kayo. Sobrang gwapo. Eh.
Kita ko kay Mr. Suabe mga tol.
Oh, siyempre. Ayan mga tol, yun nga lang.
Please, ha.
Hindi pa tayo swabing-swabe kasi yung bigote natin medyo hindi pa masyadong mataas yung bigote natin. Pero at least, no, may nabuo na siya dito.
So, dito sa laging dumadaan, no?
Ha?
Dahan lang. Dahan lang. Oh, dahan, dahan, dahan lang. Sige, sige.
Ayan guys, yung mga kasama namin iba. Doon sa kabila.
Oo.
So ito.
Nag-split up kami, no? Ano yan, tol? Ano yan, tol? Ha?
So ito guys ha.
Unsa na dan?
Sana suportahan po ninyo ang mga kasama namin.
Ha? Ha?
Yun nga pala guys, kung sino man yung nakapanood ng video na to, sana suportahan ninyo si dalawin ninyo yung channel ni George Adventure TV.
Ika na sa balon dan? Oh, ayan tol.
Dalawin po ninyo at i-subscribe po ninyo.
Oo, mga tol.
Kasi malapit na po siyang
Po, humingi ng sa inyo.
makuha yung 1,000 subscriber.
Please, suportahan natin.
Malapit na. So 600, no?
Oo.
George Adventure TV mga tol.
600 na yun mahigit.
George?
Opo, mahigit 600 na yung ano.
Oh, 600. Sana guys,
Oo, malapit na.
Napaka-humble, napakatapang din mga tol.
i-subscribe niyo guys ha.
Please, iangat natin yung
Para kasi yan
Ngayon lang kami kasama ni Bata.
channel niya.
lang talaga yung may tulong ko sa kanila.
Shout out sa iyo dyan tol.
Suportahan nyo lagi yung YouTube channel namin, kami lahat.
Oh. Siyempre kay ano, mga kasama ko. Yan, Mr.
At siyempre.
Lahat ng mga
Suabe. Dalawin niyo rin ang channel niya.
Yun mga tol. Oo.
44 mga tol.
Mr. Suabe Hunter.
Idol ng lahat.
ito yung leader namin na pinakamabait.
Si Dan Ghost. Ayan.
Siya ang nagbigay sa amin ng panibagong buhay.
Si Bata. Ayan. Oo. Parang tahimik ah.
Delikado pag ganito, idol, matahimik.
Ayan.
Okay.
Ayan. Ayan. Okay. Doon.
Tara, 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 tara.
Sige, muna kayo.
Tara.
Yan, doon kayo sa kabila. Doon.
Oo.
May bantay dyan sa kampo ko. Ha?
Sige, sige, sige.
Sabi.
Oo.
Dito kayo ni Juan. Dito kayo. Ikutan niyo yung ano, ikutan niyo yung kampo.
Oo.
So nauna sila doon. Sabay kayo ano.
Oo.
Ikot ako doon. Punta ako muna sila ni Ay.
Tol,
Ano?
Ano?
may ibang amoy dito tol.
Baka may tao dyan.
May tao?
Sabi.
Oo.
Isurvey ko na sila ni Dave doon.
Wala naman tao.
Sige, sige.
Ako kayo dito.
Ito.
Ha? Dito kayo dadaan. Ikutan niyo yung ano nang yung gina.
Oo. Sige, sige, tol. Tara, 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 tara.
Ikutan mo na.
Tara, tol. Ikaw na muna, tol.
Eh ano, punta ko muna sila. Eh.
Wala dyan.
Dalawa-dalawa. Tapos si Idol 44 na ano, muna sa amin.
Ano tol, dito tayo tol.
Yan, nandyan yung ano, yung sinasabi nila na nandyan yung kampo ni Commander Los.
Yung kampo nila dati lang. Tara, tandaan lang tayo, tandaan. Layo no. Diba, diba?
Tahimik ang paligiran, Commander. Parang walang tao na pumasok.
Wala.
Dito kayo sa taas, Commander. Baka may makita ako mga black.
Ah, tahimik talaga, Commander. Wala talaga, wala, wala, wala.
Tayo mo na mabuti.
Dito sa kabila. Dito tayo.
Sige, matigas lang.
Ayun o, meron kami nakitang tao dito. Parang nakabantay lang dito sa may puno.
Sabihin mo sa akin pag may vlogger kang makita.
Ayan o.
Ingat ka dyan.
Tahimik talaga kapaligiran. Tahimik, tahimik, tahimik.
Ayan o.
Walang tao, walang tao.
Parang meron silang hinihintay dito. Parang meron silang hinihintay.
Tingnan mo ang paligid. Baka nandyan na naman si 44.
Ayan o, si 44 yung inaabangan nila.
Kita ko talaga, 44 na yan ba?
Ayan si 44 yung inaabangan.
Sabihin mo sa akin pag nandyan na si 44.
Commander.
Saka yung mga ano, kasama nila. Magmakaawa ko sa kanila.
Ano daw?
Napakita ko sa iyo kung gaano ako kagaling.
Gagapangin namin to. Gagapangin namin.
Vlogger, nasaan na ba kayo?
Sino kaya to?
Nasaan na ba kayo? Tulungan niyo ako. Gusto na magbagong buhay.
Sino to?
Tor.
La, sino to?
Hirap na ako dito sa bundok. Gusto ko na magbagong buhay. Gusto ko na sumama sa inyo.
La, ano daw?
Nasaan na ba
Narinig mo yan, tol?
Tingin ka dyan sa paligid ah.
Ayan. Baka yan yun si Commander Dax.
No, Commander Dax.
Yan.
Ha?
Di kaya patibong na. Di ka na patibong. Di ka na patibong.
Gusto na po kong gusto ko nang mahanap yung pamilya ko.
Tama mo yan.
Di lang kami lalapit. Di lang kami lalapit.
Tama mo yan.
Dito lang to.
Sino kasama mo?
Wala, ako lang.
Ha?
Ako lang.
Ikaw lang mag-isa?
Ako lang mag-isa.
Ikaw lang sinungaling?
Hindi.
Ha?
Tulungan niyo ba ako? Ha? Bata! Parang awa niyo na, tulungan niyo na ako. Tulungan niyo ako.
Usap tayo, Commander Dax. Ang laki ng kasalanan mo sa akin.
Bakit? Wala tiwala dyan.
Kaya tol, labas kayo, labas. Halika, halika. Ayan, kasama mo.
Ha? Tol, basig patibong na tol.
Magbago ka?
Yo, di niyo ba nakita na nagmakawan ako sa inyo?
Ha?
Na, mo.
Gusto ko nang magbagong buhay.
Oh, may armas oh.
Tawagin mo yung kasama mo.
May armas ba?
Kung magbago ka talaga, patayin mo. Yung kasama mo.
Hindi ako makabayad!
Ah, tanawa rin! Ba?
Mga bobo!
Ah!
No! Gusto ko nang paglaruan nyo! Paglaruan ko kayo!
Ka!
Ano? Labas!
Patib, tol! Atras, tol!
Ah! Oh! Ah! Ha? Ah, 44, naigo, 44?
Ha?
Naigo to?
Tamaan si 44?
Di naman?
Tignan talaga.
Tara, tara, tara. Bakit may tao dito, no? May tao? Sino yun? Yan ba yung si Commander Dax?
Ay, ay, ko na na kay. Hindi ko na. Ganti na.
Nakakailan mga na.
Dax! Ay ka, Dax!
Traidor mo na ikang kagwanga ka?
Ano?
Atras, atras! Atras, atras! Ah! Da, igo sa orasyon ko! Ah! Ah! Grabe. Pati pong lang pala yun. Tinamaan kaya yun sa 44. Kaki oh. Bro. Muna na si Commander Dax bay.
Ang tapang.
Dako. Dako ang tao eh.
Grabe, ang laki palang tao ni Commander Dax. Ano?
Yate. Bro. Muna si Commander Dax oh.
Pagod. Okay ka lang, tol.
Okay lang. Ha?
Tinamaan ka?
Buti di ka tinamaan kanina.
Kaya eh.
Ay, tol. Okay ka lang, tol. Hindi ka tinamaan, tol.
Usap tayo! Usap tayo!
Eh!
Man!
Atras!
Ano?
Atras!
Gamitan ng ano na ito. Gamitan na lang.
Matigas ka?
Gamitan ng orasyon ni ano. Galunggot sa ni.
Patay, patay. Tara, tara.
Naubos yung ano? Ito na naubos yung ano.
Ha?
Wala na kami panlaban mo. Naubos.
Nuwa.
Dax!
Nawala siya.
Nadri, nadri.
Tayo! Ka! Usap tayo!
Wala na!
Baka ang gamit ng baril!
Huli! Hey!
Matapang ka!
Wala mo pamilya ba?
Noon sa man na siya bay?
Usapan!
Nasuniban na siguro nag...
Balik dito!
Putang ina!
Kanay mong nasa uktok nimo, demonyo na kay na ba? Traidor kay ka? Gusto na mga ka magbago?
Babasagin ko yung mukha mo, Dangoy!
Na.
Animal ka!
Patay juga nagunguya ka.
Naman!
Sige.
Inatake mo naman yung dango yung ano. Danggos yung ano.
Usap tayo, Commander Dax!
Ang tapang talaga ni ano.
Uy, piyansa ngoy.
Pwede ka pa magbago, Commander Dax?
Ang tapang talaga.
Uy.
Ay, Jordan! Huwag kang kumpiyansa dyan.
Ay, kumpiyansa, dangoy. Kabilibag na ko nimo eh.
Bago mo na, Dax!
Ah, nakalitong nga.
Usap tayo! Kita ka! Labas ka! Labas ka dyan! Labas ka, Dax!
Kuan lang kay bay.
Ha?
Tanaw na ko ng Dax bay, di pa kay naingon tantong demonyo na kay madutlan mo sa orasyon bay.
Labas ka, Dax!
No?
Ning agi mo na sa bagugod.
Oh.
Labas ka!
Balik na po siya ba? Tungod lagi wa matabangi dengan pamilya.
Na.
Dapat na ng tabangin yun na to na.
Dax! Magpakita ka rito! Halika!
Ano ang akala mo sa akin, bubo?
Halika dito! Mag-usap tayo!
Kausapin talaga ni ayaw
Ay mo kumpiyansa di atol, ay mo pag lumpong ba?
Ano nato yang
Eh, hindi mo.
talaga ni Idol 44 na may mangyari ba?
body-body yang
Gusto lang niya kausapin.
Arak.
Putang ina ka, Dangoy!
Huwag kang magpaputok!
Tingnan mo mukha ko!
Na, huwag kang magpaputok!
Tingnan mo ang mukha ko na papaso sa ano?
Yan.
Ano?
Magbago na lagi.
Inubos kasi ni Dango yung ano niya eh.
Gusto mga ka magbago?
Oh, bago na ba?
Di na!
Di.
Usap tayo, Dax!
Sige, ito sa ning istorya ni.
Usap muna tayo. Ibabaw mo yung baril, huwag kang magpaputok.
Ano ba pag-usapan natin?
Dan, ay piyansa dan.
Huwag kang magpaputok, ano? Huwag kang magpaputok, Dax.
Kausapin ni Idol yung ano, yung si Dax.
Usap tayo.
Dax mo mga tawan, Dax.
Ano?
Kay para ma-surrender kay para
Tawan nimo.
I-relax mo ang katawan mo.
magbagong buhay.
Diyan ka lang! Magbantay ka lang dyan!
Yan yan si Dax.
Usap tayo, Dax. Usap tayo. Halika.
Grabe.
Yan tol, kakausapin natin.
Ano ba akala mo sa akin, bobo?
Sobrang laking mama naman to.
Tanga!
Na. Mag-usap tayo.
Walang piyansa na 44 kay daot ba na.
Tingnan mo! May utak ako!
Naano ka lang ni Los ba? Alam ko mabait ka, Dax.
May utak ka nga pero nagpadala ka kay Commander Los.
Ginagamit ka lang.
Hindi nyo ba narinig yung ano, sabi ni Bugard?
Lagay mo yan sa utak mo.
Pag sumama ako sa inyo, papatayin niya ang pamilya ko. Ha?
Kami bahala nga sa'yo.
Hindi totoo yan.
Kami bahala.
Ano? Noon, nagsurrender ako sa inyo noon. Nila Maria, bata, anong ginawa nila?
Oh.
Hindi nila ako tinulungan.
Iba dito sa atin.
Anong hindi tinulungan?
Iba.
Kulang pa ba yan?
Iba dito. Tutulungan kita, Dax. Abot ng mga kaya ko.
Dax, magbagong buhay ka lang.
Yan.
Alam mo, napakabait ni 44.
Dax.
Ano mabait?
May pinadala kayo?
Paminaw ba?
Sino yan?
Sino yan?
Paparating.
Uy.
Sino yan paparating? Tuhan mo?
Ano yan?
Tawan ko yan.
Lah, oh, bantay, bantay mo, bantay, bantay. Bantay na. Si mga.
Ano, Dax?
Ano?
Bawa na, Dax.
Dax.
Ano?
Paminaw, Dax ba?
Usap tayo, Dax. Dax, wala akong baril, ha?
Bubo!
Wala akong baril.
Oh.
Imong tawan na, imong tawan.
Di na! Putangin na ninyo!
No?
Sige, sige.
Papatayin ko kayong lahat pag lumapit kayo.
Hindi, mag-usap tayo.
Sige, mag-usap tayo ng masinsinan, huwag yung sigawan. Ha?
Ano?
Yung tauhan mo.
Sige, yung tauhan mo, andyan, oh.
Tawag ka lang kikilos ng kakaiba.
Dax, lapit tayo. Lapit ka, Dax. Lapit ka, lapit ka.
Da.
Oh.
Oh.
Oo.
Nada, unsa man na?
Sama na, Dax. Sama na, Dax. Tawan mo ba?
Baba mo yan. Baba mo yan. Usap tayo.
Baba mo yan. Baba mo yan. Oh, now. Unsa man na, oh?
Sama na.
Relax mo yan, tao mo.
Totoy, mag-relax na dyan! Commander!
Tutoy pala pangalan niya.
Lapit ka, lapit ka. Lapit ka, lapit ka, lapit ka.
Tutoy mo din na, day.
Ano?
Lapit ka.